Hi guys! Welcome back to another vlog. For today's video ay nandito tayo sa Barangay Gaongan, Sipocot, Camarines Sur. Pinuntahan natin ang isa sa mga unang resort dito. Ito ang Tito Antolin Spring Resort. Madali lang itong puntahan dahil ten minutes lang ang biyahe mula sa sentro ng Sipocot. At good news, nasa Google Maps na rin ito kaya walang hassle sa paghahanap. Nasa gilid lang din ng highway kaya super convenient lalo na sa may dalang sasakyan. Plus, malawak pa ang parking area kaya walang problema kung may dala kang sasakyan. Pagdating sa entrance fee, ito ang mga updated rates nila. Pag daytime, yung adult ay one hundred pesos, sa kids naman ay fifty pesos. Pag overnight, sa adult ay one twenty-five pesos at sa mga kids ay seventy-five pesos. Bago kayo pumasok guys ay makikita nyo na agad yung information about sa entrance fee at sa rental fee. Pagpasok mo pa lang, ang preskong hangin at natural na ambience ang mararamdaman mo. May mga puno na nagbibigay ng lilim at sa gilid, may maliit na sapa na sobrang nakaka-relax pagmasdan.
So ayun guys, kung naghahanap kayo ng budget-friendly at accessible na resort dito sa Sipocot, isama nyo to guys sa listahan ng mga resort na pinagpipilian nyo. Lalo na kung ayaw nyong bumiyahe ng malayo. Kung may mga suggestions pa kayo guys na lugar na gusto nyong puntahan natin sa mga susunod na video, i-comment nyo lang guys sa baba at gusto namin marinig ang mga ideas nyo. Huwag din kakalimutang mag-like, share at mag-follow para updated kayo sa mga susunod naming adventures. Salamat guys sa panonood. Padagos lang kita sa buhay. Ingat palagi and God bless.